Sa malamig na hangin ng Disyembre, may himig ng pag-asa sa bawat labi. Mga batang nakangiti sa lansangan habang ang kampana'y tumutunog muli. Sa bawat tahanan may sindi ng ilaw, may kwento ng pag-ibig na sumisilaw. Kahit may lungkot at pagod ang puso, may bagong sigla sa pagsapit ng Pasko. Sa gitna ng dilim may liwanag na darating.
Ayan, dito tayo sa may Arroceros Forest Park.
Sa pagsilang niya, mundo'y mapabagong hangin.
Ito lamang yung esplanade. Ayan, at lalabas po tayo dito sa Arroceros Forest Park.
Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap, pag-asa'y nananabik.
Didiretso po tayo sa may kartilya ng Katipunan.
Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi.
Maganda rin po kasi yung mga pailaw po doon.
Handog ng Ama sa ating mga sarap at sugatan ng buhi.
Samahan niyo po ako at
Ito ang Pasko, awit ng puso.
may ipasyal ko po kayo. Ganda oh. Bukas na yung mga kapis lights.
Pagkakaisa'y muling matututo. Sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Sa bawat isa kahit simpleng handa, nagpasasalamat dahil higit pa sa biyaya. Tinapay ng hati-hatian, ang saya'y buo sa bawat tahanan. Sa mga mata ng luha't sugat, may ngiting pag-ibig sumisikat. Dahil may pag-asa bumabalot sa pangakong tayo'y hindi niya iiwan. Anumang takot ay kanyang pinawi. Sa sabsaban, pag-ibig ang humalili. Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap, pag-asa'y nananabik. Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi. Handog ng Ama sa ating mga sarap at sugatan ng buhi. Ito ang Pasko, awit ng puso.
Ayan, exit na po tayo dito sa Arroceros.
Pagkakaisa'y muling matututo.
Ito po yung Metropolitan Theater.
Sa sabsaban nagsimula ang himala.
Ganda oh. Ganda ng mga Christmas lights display nila dyan.
Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Minsan tayo'y napapagod, sinugat ng mundo ng Diyos. Ngunit sa pagsilang ng Mesyas, bukas na bubukas.
Parang walang gaanong tinda rito.
Tayo'y awitin
Ayan, dati kasi nung nakaraan madami po nagtitinda rito pero ngayon wala.
walang kapalit. Sa bawat tibok ng puso natin, si Kristo ang tunay na dahilan ng awitin.
Ilan-ilan lang.
Oh, oh, oh. Sa bawat lansangan may kwento ng buhay, may pag-asang tila naligaw ng landas. Ngunit sa gabi ng banal na pagsilang, may liwanag na muling gumagabay. Sa malamig na hangin ng Disyembre, may himig ng pag-asa sa bawat labi. Mga batang nakangiti sa lansangan, habang ang kampana'y tumutunog muli. Sa bawat tahanan may sindi ng ilaw, may kwento ng pag-ibig na sumisigaw.
Dito yung pag diniretso na, papunta kayo dyan sa ano, Lawton Underpass.
Kahit may lungkot at pagod ang puso, may bagong sigla sa pagsapit ng Pasko.
Ito naman yung ano, central terminal station.
Ng dilim may liwanag na darating, sa pagsilang niya mundo'y mapabagong hangin.
LRT ano. Yan, it's either papunta kayong ano, Pasay or pa Monumento.
Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap, pag-asa'y nananabik.
Yan, pwede kayo dito ano, dumaan ano, pa labas lang ng Arroceros Forest Park.
Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi, handog ng Ama sa ating mga sarap at sugat ng budhi.
Yan, tapos pwede na kayo dyan sumakay dito sa LRT.
Ito ang Pasko, awit ng puso.
So ito yung pinakamalapit na ano, LRT dito sa ano, Esplanade.
Pagkakaisa'y muling matututo, sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Sa bawat masaya kahit simpleng handa, may pasasalamat na higit pa sa biyaya. May tinapay ng hati-hati lang, ang saya'y buo sa bawat tahanan. Sa mga mata ng luha sugat, may ngiting unti-unting sumisikat. Dahil may pag-asang bumabalot sa pangakong tayo'y hindi niya liliwan. Ang takot ay kanyang tinawag, sa sabsaban pag-ibig ang humalili. Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap, pag-asa'y nananabik. Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi, handog ng Ama sa ating mga sarap at sugat ng budhi. Ito ang Pasko, awit ng puso. Pagkakaisa'y muling matututo, sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Minsan tayo napapagod sa bigat ng mundo, Ngunit sa pagsilang ng Mesyas, may bagong bukas na binubukas. Kamay awiting alangin, ang pag-ibig ay walang kapalit. Sa bawat tibok ng puso si Kristo ang tunay na dahilan ng awitin.
Tsaka yung kinuha nila sa award.
Oh, oh, oh. Sa bawat lansangan may kwento ng buhay, may pag-asang tila naligaw ng landas. Ngunit sa gabi ng banal na pagsilang, may liwanag na muling gumagabay. Sa malamig na hangin ng Disyembre, may himig ng pag-asa sa bawat labi.
Umaambon. Ginagawa yung kalsada rito.
Mga batang nakangiti sa lansangan, habang ang kampana'y tumutunog muli. Sa bawat tahanan may sindi ng ilaw, may kwento ng pag-ibig na sumisilaw. Kahit may lungkot at pagod ang puso, may bagong sigla sa pagsapit ng Pasko. Sa gitna ng dilim may liwanag na darating. Sa pagsilang niya mundo'y mababagong hangin. Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap pag-asa'y nananabik. Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi. Handog ng Ama sa ating mga sala at sugatan ng buhi. Ito ang Pasko, awit ng puso. Pagkakaisa'y muling matututo. Sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Sa bawat mesa, kahit simpleng handa, may pasasalamat na higit pa sa biyaya. May tinapay mang hati-hati lang, ang saya'y buo sa bawat tahanan. Sa mga mata na may luha't sugat, may ngiting unti-unting sumisikat. Dahil may pag-asang bumabalot sa pangakong tayo'y hindi niya lilimot. Ang lumang takot ay kanyang pinawi, sa sabsaban pag-ibig ang humalili. Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap pag-asa'y ay nananabik, si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi. Handog ng Ama sa ating mga sala at sugatan ng buhi. Ito ang Pasko, awit ng puso. Pagkakaisa'y muling matututo, sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Kung minsan tayo'y napapagod sa bigat ng mundo at unos, ngunit sa pagsilang ng Mesyas, may bagong bukas na binubukas. Iangat ang kamay, awitin ang langit, ang pag-ibig niya'y walang kapalit. Sa bawat tibok ng puso natin, si Kristo ang tunay na dahilan ng awitin. Oh, oh, oh. Sa bawat lansangan may kwento ng buhay, may pag-asang tila naligaw ng landas. Ngunit sa gabi ng banal na pagsilang, may liwanag na muling gumagabay. Sa malamig na hangin ng Disyembre, may himig ng pag-asa sa bawat labi. Mga batang nakangiti sa lansangan, habang ang kampana'y tumutunog muli. Sa bawat tahanan may sindi ng ilaw, may kwento ng pag-ibig na sumisilaw. Kahit may lungkot at pagod ang puso, may bagong sigla sa pagsapit ng Pasko. Sa gitna ng dilim may liwanag na darating. Sa pagsilang niya, mundo'y mababagong hangin. Ito ang Pasko, araw ng pag-ibig. Sa bawat yakap, pag-asa'y nananabik. Si Jesus ang ilaw sa dilim ng gabi. Handog ng Ama sa ating mga sala at sugatan ng buhi. Ito ang Pasko, awit ng puso. Pagkakaisa'y muling matututo, sa sabsaban nagsimula ang himala. Pag-ibig ng Diyos, kailanma'y di mawawala. Sa bawat mesa, kahit simpleng handa, may pasasalamat na higit pa sa biyaya. May tinapay mang hati-hati lang, ang saya'y buo sa bawat tahanan. Sa mga mata na may luha't sugat, may ngiting unti-unting sumisikat. Dahil may pag-asang bumabalot sa pangakong tayo'y hindi niya lilimot. Anumang takot.